So magandang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan, sa dakong ito. Welcome po sa Naniniwala po ako na panahon na ng pagsulong ng ating wika at ng Filipinismo. Kaya hinihikayat ko po ang lahat ng mga manunulat, pati ang mga gumagawa ng comics na ating isulong ang mga magpapakita ng kasalukuyang kalagayan ng ating bansa. Ipakita po natin sa tao kung anong uri na ng panitikan o anong uri na ng kalagayan meron ang ating bayan. Sapagkat ang panitikan ay sumasalamin sa kung ano tayo ngayon, ano tayo noon, at ano tayo sa darating. Kaya tayong magkaisa na paunlarin natin ang ating wika sa pamamagitan ng panitikan, mapaiyon man ay comics o nobela. Ako'y naniniwala na ang panitikan ay maaari din namang i-apply sa comics. Bagaman iyon ay tunay na arts. Ngunit ako'y naniniwala na ang ating kultura ay binubuo rin naman ng sining. At isa sa sining na iyon ay ang comics, ang paglikha ng panitikan. Tayo po'y magkaisa upang makabuo ng isang kasaysayang maipagmamalaki natin sa mga darating na kabataan sa hinaharap. Tayo po'y magtulungan sa paglikha ng mga makabagong bagay sa sining kung ating kaya ang bagay na nasa sining, sa sport kung kaya natin sa sining. Kung kaya natin ang sining na sports, ang sining na sayaw o drama, doon po tayo mag-focus. Ako po'y naniniwala na ngayon na at hindi bukas ang panahon ng paglago ng ating sining. Ang pag-unlad ng Filipinismo ay nasa ating mga kamay sa ating kapanahunan. Tayo po ay manalangin. Binabati ko po ang mga nagsusulong ng comics. Darating ang panahon na makikita ng mga kabataan sa hinaharap na tayo ay hindi tumigil, na tayo ay hindi magwalang bahala. Kundi tayo ay kumilos upang ang mga kabataan sa hinaharap magkaroon ng magandang bukas sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng wika, sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng kultura. Sumainyo ang kapayapaan ng Panginoon.